Magandang araw po sa inyo mga kapatid ko sa pananampalataya. Welcome back po muli sa ating channel, God's Word, ReadScriptures. Ngayong araw na ito, bigyan lang natin ito ng linaw sapagkat dito sa ating mga ina-upload na videos ay marami po yung nagko-comment na namamali sa diwa. Kaya just to clarify lang po dito sa ating mga ina-upload para mabigyan po natin ng tamang katwiran. Kung namamali po sila sa diwa, ay bigyan po natin ng linaw ito. Ano ho? Kasi po ito'y binasa natin sa Mangangaral three eleven o sa ibang salin, Ecclesiastes chapter three verse eleven. At ito po yung ating binigyan po ng linaw. Ano? At muli natin basahin itong uh, pamagat na ating naging uh, tinalakay. Sabi dito, binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap. Meaning, pag sinabing hinaharap, hindi po yung salitang bukas. Pag sinabing hinaharap, in the future. Sa ibang salin, to eternity. Kasi pag ang ating kaisipan ay inliteral sa ganitong pangungusap, magkakamali nga tayo. Tapos hahanap ng talata at ikukonekta dito, ay magkakamali po tayo ng maling unawa. Kaya dito sa ating channel, inililinaw natin para mabigyan ng kaalaman, karunungan yung sumusubaybay dito sa ating channel at, at mabigyan po sila ng kaalaman sa mga bagay na espiritual. Ngayon, muli natin basahin itong Mangangaral chapter three verse eleven. Ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahunan niyon. Inilagay rin niya ang walang hanggan sa isipan ng tao. Gayon may hindi niya malalaman ang ginawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Dito, kung uunawain po natin, ang sinabi dito, no, ginawa niya ang bawat bagay. Tandaan po natin, ang Diyos ay gumawa ng bagay. Halimbawa, araw, nakikita ba natin? Tuloy natin, inilagay rin niya ang walang hanggan sa isipan ng tao. Ano ba yung walang hanggan? Di ba? Yung walang hanggan, walang katapusan. Pero bakit inilagay sa isipan ng tao ang mga bagay nito? Bigyan ko kayo ng example dito sa Marcos thirteen thirty-one. Basahin natin, ang langit at ang lupa ay lilipas. Datapwat ang aking mga salita ay hindi lilipas. Ngayon, unawain po ninyo. Di ba't itong mga bagay nito, pagdating ng eternity, ibig sabihin in the future, yung bang langit at lupa lumipas na, di ba't hindi pa? Yan ay magaganap pa in the future. Kaya dito sa ating binabasa, unawain po natin. Ano? Ulitin natin. Kaya nagbibigay ako ng halimbawa, yung mga bagay nito, katulad nitong langit at lupa, hindi pa naman lilipas eh. Pero pinapaunawa na sa atin na yung mga bagay na yan ay lilipas. Di ba? Ngayon, ano ba yung lilipas? Bumasa muna tayo ng ibang salin bago natin balikan yung uh, binibigyan natin ng emphasize.
Basahin natin dito sa isang salin, A S N D. Ang langit at ang lupa ay maglalaho. Yung pala ibig sabihin. Maglalaho yung langit at lupa. Kailan? In the future. Pagdating ng panahon sa hinaharap. Yun po ang ibig sabihin. Hindi salitang bukas, hindi kinab- hindi kinabukasan. Kasi yung salitang kinabukasan, may ibang term din po yun. Pwedeng gawin mong literal kinabukasan at mayroong kinabukasan in the future. So maraming mga salita na hindi agad natin makuha. Kaya inililinaw po natin. Ngayon, balikan natin itong talatang ito. Ang sinasabi po dito, no, muli natin basahin. Kasi nagkakamali sa diwa yung iba, ginagawang bukas. Muli natin basahin. Ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahunang iyon. Inilagay rin niya ang walang hanggan sa isipan ng tao. Yun po ang sinasabi natin, no? Inilagay sa isipan ng tao yung salitang walang hanggan. Ay katulad po ng langit at lupa, nabasa natin kanina. Inilagay niya sa atin na iyang langit at lupa, dadating ang panahon na lilipas o maglalaho sa ibang salin. Di ba? Ngayon, dahil may mga taong binibigyan ng maling unawa, ginagawang salitang bukas, sapagkat itong ating naging topic, maraming nagkomento kaya inililinaw natin. At ang nagkomento nito, ang sabi niya, ito po, ikinonekta niya ang ganitong pangungusap, kumuha siya ng talata sa aklat ng Kawikaan. Ang sabi niya, huwag mong ipaghambog ang kinabukasan sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilalabas ng ibang araw. So dapat yung salitang kinabukasan, pwedeng salitang future o salitang eternity. Pero kapag in English mo yan, yung salitang huwag mong ipaghambog ang kinabukasan, may term diyan na tomorrow. So hindi po yan pwede mong ikonekta doon sa talata na ating binabasa. Katulad po dito, ano, para maintindihan ninyo. Itong talatang ito na ating binasa, no, hindi yan pwede mong ikonekta dito sa talatang itong ating binasa. Kasi ito, eternity, yung walang hanggan. Para makuha pa natin, in the future po yan, kung babasa tayo ng ibang salin. So, basa tayo ng ibang salin sa A S N D. Basahin natin ano po. Diyan din sa Mangangaral three eleven, kaya nililinaw ko po ito sa inyo para hindi kayo magkamali sa diwa. Basahin natin, at lahat ng ito ay itinadhana ng Diyos na mangyari sa takdang panahon. O, di ba?
Itinadhana yun na mangyayari sa takdang panahon ang alin? Yung binasa natin kanina. Yung langit, lupa ay lilipas o maglalaho. Tama po ba? Yan ang dapat nating malaman in the future. Kaya nung binasa natin ito, ano, itong uh, three eleven, muli natin basahin sa isang salin, ano, yun, kasi po yun ang ating binabasa. Para maintindihan ninyo, hindi mo pwedeng ikonekta yung, yung mga bagay na, halimbawa ito, sa nagkokomento, huwag mong ipaghambog ang araw ng bukas kasi yung term bina-, inilagay kinabukasan. Ibig sabihin, pwede yan sa tomorrow. Pero hindi yan pwedeng iangkop dito sa talatang ito. Kasi hindi po para, para bukas na. Literally. Today and tomorrow. Parang ganoon. Kasi may ibang term na tomorrow na kung saan ay pwedeng in the future. Pero kailangan natin maintindihan sa bawat talata yung hinaharap sa mangyayari, hindi bukas. Kasi ang inilagay nila, salitang bukas, tomorrow. Kaya dito, bibigyan natin ng unawa. Sabi dito, kung itutuloy natin itong ating binabasa, ulitin natin para mas malinaw. At lahat ng ito ay itinadhana ng Diyos na mangyari sa takdang panahon, katulad ng example natin. Inilagay na sa ating kaisipan ng Diyos na yung langit at lupa ay lilipas. Ituloy natin. Binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap. Yun po yun. Inilagay na na sa ating ng Diyos na, na mangyayari yung darating ang panahon o the future o yung hinaharap, nalilipas yung langit at lupa. Tama ba? Pero hindi pa yun nagaganap at hindi pa yun nang mangyayari. Yun ay itatakda sa takdang panahon. Kaya nakalagay diyan. Ulitin ko ha, at lahat ng ito ay itinadhana ng Diyos na mangyari sa takdang panahon. May takdang panahon po yun. Eh kung mamatay ka ngayon, hindi mo pa ma-experience pa yun. Kasi pa nga, bubuhayin ka pang muli para malaman mo yun. Na yung sinabi ng Diyos, mangyayari na yung langit at lupa ay lilipas o maglalaho. O, di ba? So, hindi literal na bukas. Tuloy natin. Binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap, pero hindi talaga natin maunawaan ang mga ginagawa niya mula nung simula hanggang wakas. Di ba't malinaw? Pero kung ito ang ikukonekta mo, kaya kung babasahin mo natin yan, no? Basahin natin yung talatang ito na ibinigay niya. So, punta po tayo sa talata ngayon, sa Kawikaan twenty-seven, verse one. Huwag mong ipaghambog ang kinabukasan sapagkat hindi mo nalalaman kung ano ang ilalabas ng ibang araw. So, araw ang tinutukoy diyan sa talatang iyan. Kasi kung i-Englishin natin, lalabas diyan hindi future, hindi eternity, kundi, kundi ito ay unawain natin sa literal. So, basahin natin sa English version, do not make a noise about tomorrow. So, tomorrow, literal na kinabukasan o bukas. Ano ho? Basa pa tayo ng ibang salin. Complete Jewish Bible, do not boast about tomorrow.
For you do not know what the day may bring. So, day, araw, tomorrow, bukas. So, hindi po pwedeng i-connecta itong talatang ito dito sa ating binabasa. Ecclesiastes three eleven. Kasi ito tumutukoy sa hinaharap, hindi pa para bukas. O ito pa isa, nagbigay din pa ng talata. Kasi dito sa talatang ito, Santiago chapter four verse fourteen, hindi rin ito para tukuyin dito sa ating uh, ikukonekta dito sa Ecclesiastes three eleven. Ano? Hindi pwede ho. Kasi ito, oh, nakalagay din sa ibang salin, He has set the right time for everything. He has given us a desire to know the future. O, di ba? Hindi tomorrow, hindi bukas, kundi the future mangyayari. Katulad ng example natin, yung langit, lupa, lilipas. Di ba? Yung langit at lupa lilipas in the future. Kaya sinasabi dito sa English translation, yan po nakalagay. In the future pa. Ngayon, para maintindihan natin, itong Santiago four fourteen, kung ilalakip mo rin dito sa Ecclesiastes three eleven, hindi rin pwede kasi ito ay ililiteral mo tomorrow ang lalabas dyan. Ang sabi dito, basahin natin, Santiago four fourteen, sa katunayan, hindi ninyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo bukas. Yan po ay tumutukoy sa pang-earthly things, pang-mundo. Bukas, literal. Hindi pa yan in the future. Kasi hindi mo pwedeng ilakip ito doon sa Ecclesiastes chapter three verse eleven. Bakit? Kung i-Englishin naman natin ito, lalabas tomorrow ang resulta nito. Basahin natin. When you are not certain what will take place tomorrow. So yun po ang ibig sabihin diyan. Kahit bumasa po tayo sa Tagalog, bukas, o sa ibang salin, bukas, ayan po nakalagay, kayo ngang hindi nakakaalam ng mangyayari bukas. Ibig sabihin, kinabukasan o tomorrow. Hindi yan tumutukoy sa future o eternity. Kaya hindi mo pwedeng ilakip itong talatang ito dito sa Ecclesiastes chapter three verse eleven. Kasi future o kaya ay eternity ang tinutukoy diyan. Nakalagay po diyan, oh yun. I-highlight nga natin para makita natin ano. Sabi dito, He has put eternity into a man's heart. Inilagay po sa ating mga puso yung mga bagay na pang-eternity, yung pang-walang hanggan.
Sa future pa ho yun mangyayari. Nakita po ninyo? Kaya maling-mali po yung mga nagkokomento sa ating YouTube channel tapos kukuha sila ng talata katulad po nito, no? Kaya kaibigan Reyes, uh, Reyes ano ito, Renato, hindi kita binibigyan ng sama ng loob, ano? Nililinaw ko lang. Kasi baka gumagaya ka sa iba na nagko-comment na kung saan kumukuha ng talata ay hindi pala angkop yung mga talata na pwede mong, katulad nito, no? Pinag-aaral natin. Ang pinag-uusapan natin, future. Inilagay sa ating kaisipan yung mga bagay na itinadhana ng Diyos. Ito ang tanong ko sa iyo. Itinadhana ba ng Diyos na mangyayari sa ating kaisipan na yung langit at lupa ay lilipas? Di ba? O, basahin natin ito. Kaibigang uh, Renato Reyes. Yung bang langit at lupa lilipas? Yan, inilagay sa iyong kaisipan. Lilipas ba yan? Pero hindi pa nalipas, ha? Hindi yan para bukas, para lumipas na ang langit at lupa. Hindi po bukas yan magaganap. In the future. May takdang panahon. Ang sinasabi dito, uulitin natin, ano ho? May takdang panahon po iyan. Nakalagay po dito. Ginawa niya ang bawat bagay na maganda sa kapanahunang iyon. Sa ibang salin, at lahat ng ito ay itinadhana ng Diyos na mangyari sa takdang panahon. Nakatakda po ang panahon para magunaw o lumipas o maglaho yung langit at lupa. Inilagay ba sa ating kaisipan ng Diyos? Yes, ayan, nakalagay. Binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap, hindi salitang bukas. Nakita po ninyo? Kaya pag tayo'y mangangaral magtuturo, huwag basta lalakip ng ibang talata na hindi pala angkop sa pangungusap. Kasi po, iba yung salitang bukas. Kaya dito sa ibang nagbigay ng talata, no, balikan nga natin yung Santiago chapter four, fourteen. Sa katunayan, hindi ninyo alam kung ano ang mangyayari sa inyo bukas. Ito po ay sa mga taong hindi nakakaunawa. Kung babasahin po ninyo sa mga sulat ni Santiago, may mga bagay na ipinaparating ito ni Santiago doon sa kanyang kalahing Hudyo, na kung saan sila may mapagmamayabang, di ba? Hindi nila alam yung bagay na ginagawa nila. May pagmamayabang po yun. Ituloy natin sa fifteen. At ito po <laughs> para makita lang natin, para tumutukoy ito sa literal na bukas. Para sa mga taong hindi nakakaunawa. Sabi dito, tuloy natin. Kaya nga, ito ang dapat ninyong sabihin. Kung loloobin ng Panginoon at mabubuhay pa tayo, ganito o kaya ganoon ang gagawin natin. O di ba may specific naman natin na malaman ang kinabukasan? Ilan, pinakita rin pala sa fifteen. Kasi huminto lang sila sa pangungusap na forty. Ang kailangan nila, Hindi nalalaman ang bukas. Eh pero pinakita ni Santiago, para malaman natin bukas, kinabukasan, ano yung dapat gawin? Yan. Kung loloobin ng Panginoon, mabubuhay pa tayo, ganito o kaya ganoon. O nagbigay ng specific na dapat gawin. Yan, nakalagay po. O isa-isang salin, basahin din natin. Sa Tagalog ang Biblia. Sa halip ay dapat ninyong sabihin kung loloobin ng Panginoon, kami ay mabubuhay at gagawin namin ito o iyon. Diba at malinaw? Isunod pa natin sa ibang salin. Sa verse sixteen tayo magpatuloy. Ngunit sa ngayon, nagmamalaki at nagmamayabang kayo. Yung pala ibig sabihin. Nagmamayabang sila sa araw ng bukas na sila'y darating ang panahon, yayaman sila. Nagmamayabang nga sila eh. Tinutukoy nga ni Apostol Santiago para maintindihan ito ng mga kausap niyang Hudyo. O, di ba? Tuloy pa natin sa verse seventeen. Kung alam ng isang tao ang mabuti na dapat niyang gawin, pero hindi naman ginagawa, nagkakasala siya. O, nakita po ninyo? Kaya ngayon pa lang, gawin mo na kung ano yung nararapat na mabuti. Para kinabukasan, alam mo yung ginawa mo, mabuti pala. Makakatulong ito sa'yo. Kasi, kung sinasabi mo, ay bukas na lang ako gagawa ng mabuti. Hindi ngayon. Di ba? Eh, mali din po yun. Kung alam mo nang mabuti, sa ngayon, gawin mo na. Para eh, kinabukasan, yung ginawa mong kabutihan ngayon, magawa mo rin kinabukasan. Nakita po ninyo? Kasi nga po, mali itong koneksyon na iba ilalapat ninyo dito sa Ecclesiastes chapter three verse eleven. Ito'y tumutukoy sa future, sa eternity. Di ba? O basahin natin sa ibang salin. O sa English version, basahin natin. He has made everything right in His time, but He has made their hearts without knowledge, so that man is unable to see the works of God from the first to the last. Sa ibang salin, basahin din natin. He had made everything beautiful in His time. Also, He has put eternity into man's heart, yet so that he cannot find out what God has done from the beginning to the end. Di ba't malinaw po ba? Hindi po yan tumutukoy bukas. Tumutukoy ito sa future o eternity. Kaya nagbigay ako ng example, katulad nito, hindi pa naman yan nagaganap. Nalilipas ang langit at lupa. Inilagay na sa ating kaisipan ng Diyos na malaman natin na mangyayari na yung langit at lupa ay lilipas. Kaya ang inyong unawa, kung magbibigay kayo ng talata, katulad nito, twenty-seven one, huwag mong ipaghambog ang araw ng kinabukasan, ang tumutukoy diyan, tomorrow. Ibig sabihin, E di bukas, magugunaw na ang langit at lupa. Di ba? Kung ilalagay mo yan sa English version, nakalagay po dyan, do not boast about tomorrow. Tumutukoy ito sa pangmundo nating kinalalagyan, pang bukas. Halimbawa, ikaw, nagyayabang ngayon. Bukas sa pagyayabang mo, wala ka man palang maibubuga sa iyong pagyayabang. Ibig sabihin, as of now, gawin mo na kung ano yung tama at makakabuti. Huwag kang magyayabang kung wala ka namang ginagawang kabutihan. Nakita po ninyo? Kasi di yung salitang boast, pagyayabang kung wala ka rin namang nalalaman. Nakita po ninyo? Kaya dito, no, huwag po kayong basta-basta maglalagay ng talata na hindi naman pala aangkop doon sa talata. Hindi yun magkokonekta. O ito pa. Nagbigay pa ng talata. Sabi dito sa ating mga komento, para ilinaw ko rin po ito, no? Mangangaral nine one. Ang sabi niya, walang nakakatiyak kung ano ang mangyayari bukas. So basahin natin yung kanyang ibinigay na talata. Tingnan natin kung kokonekta doon sa uh, Ecclesiastes chapter three verse eleven. So basahin natin yung kanyang ibinigay na talata. Mangangaral nine one, di ba? Ito yung kanyang uh, tanong. Mangangaral nine one, ito po, Mangangaral nine one, basahin natin. Inisip kong mabuti ang lahat ng bagay at nalaman kong nasa patnubay ng Diyos ang matuwid at marunong, pati na ang kanilang mga ginagawa. Pero hindi nila alam kung ang kasasapitan ba nila ay pag-ibig o puot. Di ba't wala naman yung salitang bukas? Ewan ko sa nagko-comment yung ito, saan siya kumukuha ng mga version. Kumuha ako ng iba't ibang salin, ano ho, eh wala tayong makikitang salitang bukas kahit ilagay natin sa English version. So hindi ito pwedeng magkonekta doon sa ating ibinibigay pong talata sapagkat ito po yung ating uh, uunawain doon sa mga itinatanong po ninyo. Katulad po nito ho. Ang naging topic talaga ho natin ay ito, Mangaral three eleven. Di ba? Ang sabi dito, binigyan niya tayo ng pagnanais na malaman ang hinaharap. Ang kanilang gustong unawa dito, bukas. Ay hindi nila naiintindihan. Ano ho? Kaya ngayon, nung binasa natin itong ibinigay niyang talata nine one ng Mangangaral, eh wala namang salitang bukas. Kahit po tayo magbasa ng English version, walang salitang tomorrow. Pupunta tayo ng English Standard Version. Di ba't wala kang mababasang tomorrow diyan? Kaya nga, yung mga taong nagdudunong-dunungan na parang sa sarili na napakagaling na nila, hindi po ganun. Nalalaman natin yung talagang totoong nangangaral, iyong aral at turo ni Kristo ang dapat nilang ipangaral. Nakita po ninyo?
So ngayon, ilinaw po natin itong ating pinag-aaralan. Bago po natin ito tapusin, nais ko pong i-clarify muli. Naiintindihan niyo po ba itong uh, salitang Ecclesiastes three eleven? So malinaw po, do sa mga nagkokomento po natin ay namamalis talaga sila sa diwa kasi pinagtatanggol nila yung kanilang nalalaman. Ay wala silang kaalaman, karunungan at kaunawaan sa salita ng Diyos. Kasi po yung mga taong gayon ay walang pagsama ng Santong Espiritu. Bakit po? Hindi sila napapatnubayan ng paggabay ng Santong Espiritu para magsalita ng katotohanan. At sinasabi pa nila, nanliligaw daw tayo. Baka ho sila ang naliligaw. Ano ha? At muli, salamat pong muli sa inyong panahon at pakikinig dito sa ating channel, ano? God's Word, ReadScriptures. Kung kayo po ay nadagdagan ng kaalaman, karunungan, mag-like po kayo at mag-comment at i-share mo ito sa mga mahal mo sa buhay para makaunawa din po sila ng mga salita ng Diyos. At muli natin ibalik sa Diyos ang kapurihan, pasasalamat at pagsamba sa Dios Ama na makapangyarihan sa lahat at sa kanyang anak na si Hesus Kristo. Hanggang sa muli ng ating pag-aaral. God bless you po sa inyong lahat.